Tahimik ako nakikinig kay Mama habang ine-explain niya sa akin ang mga dapat at di dapat gawin at kainin ng mga babaeng nagdadalang tao. Mababakas sa mukha niya ang matinding kagalakan dahil sa naging resulta ng check-up ko. Sinamahan nila ako ng boyfriend kong si Jace sa pinakamalapit na lying-in clinic at nakumpirma naming 2 buwan na akong buntis. Dalawa lang kami magkapatid ni Kuya Richard, kaya naman hindi na ako nagtataka kung bakit ganun na lamang kasaya si Mama. Unang apo niya magiging baby namin ni Jace. Mula pa nang lumabas kami sa clinic, hindi na rin napawi ang matamis na ngiting nakapaskil sa labi ko. Napasulyap ako sa boyfriend ko. Nakapansin-pansin ang pananahimik. Seryoso din ang ekspresyon ng mukha niya at para bang ang lalim ng iniisip. Pagdating sa bahay, nagmamadaling tinungo ni Mama ang kusina. Napangiti akong muli nang maalala ang sinabi niyang ipagluluto ko ng paborito kong Bicol Express. Walang kibong dumiretso si Jace sa kwarto namin at agad ko siyang sinundan doon. Ang sumunod na eksena ay hinding-hindi ko malilimutan. Lalo na ang mga salitang binitawan niya.
Sigurado ka bang sa akin yung dinadala mong bata, Mari?
Nagbalikan sa isipan ko ang mga alaala kung paano kami nagkakilala ni Jace. Month of July. May natanggap akong friend request sa Facebook. Nakatira ako nun sa Laguna sa bahay ng isang kaibigan. Nang makita ko na may mutual friends kami, ay agad ko namang pinindot ang confirm button. Nagulat ako dahil nag-chat siya at tinanong kung may boyfriend na raw ba ako. Noong mga panahong yon ay may ka-LDR ako na sa internet ko lang din nakilala. Hindi pa kami nagkikita sa personal at dahil mas madalas kong nakakausap sa chat si Jace, ay hindi ko napigilang mahulog ang loob ko sa kanya. Kahit sa simula pa lamang, ay alam kong maaari ako masaktan. Dahil hindi niya pa rin nakakalimutan ang naging longtime girlfriend niyang si Rian. Gwapo si Jace, matangkad, moreno, at maraming taglay na talento, kagaya ng pagguhit at pagkanta. Palakaibigan din at kalog, kaya naman lalo akong na-inlove sa kanya. Kinuwento sa akin ni Jace ang lahat ng tungkol sa ex niya. Ang mga plans nila, happy memories, at kung bakit sila naghiwalay.
Alam kong rebound lang ang role ko sa buhay niya. Pero nang dumating sa puntong sinabihan niya ako ng I love you, ay hindi ko maitago ang kilig. Certified marupok, ika nga nila. Hanggang sa nagising na lamang ako sa umaga na boyfriend ko na si Jace. Naging masaya ang mga unang months ng relasyon namin. Ipinakilala niya ako sa pamilya niya at pinaalam ko rin sa kaibigan kong si May na siyang tinutuluyan ko nung time na yon. August na maging kami. At hindi ko inaasahan ang natuklasan ko nung araw mismo ng una naming monthsary. Nasaktan ako ng sobra dahil nalaman kong may communication pa rin sila ni Rian. Kaya nakipaghiwalay ako sa kanya. Handa na akong mag-move on noon kahit mahal ko pa rin siya. Pero isang gabi, pumunta si Jace kina May. Lasing siya kaya hindi ko hinarap. Isa pa, natatakot akong baka kapag nakita ko siya, makalimutan ko ang sakit na dinulot niya sa akin. Ganun kasi ako karupok pagdating kay Jace. Pero napilitan din akong harapin siya ng hating gabi na ay hindi pa rin siya umaalis. Hindi raw siya susuko hanggang hindi ko siya kinakausap at hinahayaang magpaliwanag. Inihatid ko siya sa bahay nila at doon ay sinabi niyang mahal niya raw ako at ibablock niya na sa Facebook si Rian para wala na akong pagselosan. Bago matapos ang gabing yon ay nagkabalikan kami at hindi na ako pumalag pa nang hapitin niya ako sa bewang at buong pagmamahal na hinalikan. Nang mabalitaan ni Jace na nakalaya na yung nakulong na kapatid ni May dahil sa droga, ay agad niya akong sinundo at tinulungan mag-impake. Pumayag naman ang kaibigan ko nang sabihin ni Jace na isasama na raw niya ako sa kanila.
Salamat sa pagpapatuloy kay Mari, May. Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala sa kanya. Kargo ko na siya mula ngayon at makakaasa kang hindi ko siya pababayaan.
Maayos naman ang naging pakikitungo sa akin ng mama ni Jace at mga kapatid niya, maliban sa ate Cristel niya. Super close raw kasi to kay Rian, lalo na nagkasama dati sa trabaho yung dalawa. Laking pasasalamat ko noon dahil minsan nang umuwi si Ate Cristel. Mas madalas naranto sa bahay ng boss nitong halos pamilya na rin ang turing sa ate ni Jace. Na-discover kong ma-effort pala si Jace. Malambing, maasikaso, at masipag magtrabaho. Naramdaman kong mahal niya rin ako, kaya naman masaya ang puso ko. Siguro naman, nakalimutan niya na ang ex niya. Lalo na nagsasama na kaming dalawa. Sana nga. Sana talaga.
Alam mo ba kung nasan si Jace, Mari?
Otomatikong napaangat ako ng tingin kay Kuya Ralph na noon ay kapapasok lang sa loob ng bahay.
Nagpaalam sa akin, kuya. May outing daw sila ng Badass Brothers. Nang muli kong tignan ang kuya ni Jace ay napatungo ako. Hindi ko matagalan ang mga titig niyang puno ng awa at simpatya.
Dumating si Rian, Mari. At magkasama sila ni Jace ngayon kila Tita Mila. Nandun din si Mama. Gusto ko magpatotoo ni Rian sa ex niya.
Hindi ko na sinagot pa si Kuya Ralph. Dali-dali akong pumasok sa kwarto namin ni Jace at kinandado ang pinto. Saka ko pinakawala ng mga luhang matagal ko nang pinipigilang pumatak. Makirot na makirot ang puso ko noong mga oras na yun. Hindi naman talaga ako ganong umaasa na mamahalin ako agad ni Jace. Lalo na at una pa lang ay alam ko ng one-sided love lang ang nangyari sa amin. Pero hindi ko pa rin maiwasan masaktan dahil sa natuklasan ko. Pinigilan ko lang ang sarili kong magpahagulgol ng malakas para hindi ako marinig ni Kuya Ralph at ng mga kapitbahay. Ang sakit pala na kahit ikaw na yung kasama, iba pa rin ang laman ng puso niya. Pero ang mas masakit ay nang magsinungaling si Jace nung tanungin ko siya kung saan siya galing at kung sinong kasama niya.
Nagkasundo kami magkakaibigan na maglolomi pagka-uwi galing outing, be.
Pagkasabi nun ay akmang hahalikan niya ako gaya ng madalas niyang ginagawa. Pero marahas kong iniiwas sa kanya ang mukha ko. Nang magkulong ako sa kwarto ay hindi niya na ako sinundan. Marahil ay may ideya na siya na alam ko na ang totoo. Buti pa si Kuya Ralph. Inisip yung mararamdaman ko, samantalang si Jace, hindi na nga nagpaalam ng maayos kung saan talaga pupunta at sinong kasama. Nagsinungaling pa kahit huli na siya. Naramdaman kong lumabas siya ng bahay. Hindi ko alam kung saan siya pupunta at wala rin akong pakialam. Babalik siguro sa riyan niya, pwes magsama sila. Dahil sa naisip ko, napahawak ako sa dibdib kong nanikip bigla. At hindi ko na naman napigilang umiyak. Mabilis na pinahid ko ang mga luha ko nang marinig kong tinatawag ako ni Kuya Ralph. Pero kung alam ko lang na ganun ang eksena naghihintay sa akin, hindi na lang sana ako lumabas ng kwarto. Nasa terrace si Ate Cristel at ang babaeng dahilan ng pagsakit ng puso ko. Yakap-yakap niya ang aso ni Jace na alam kong sa kanya rin isinunod ang pangalan, si Rihanna. Pagkakita sa akin ni Rian, agad siyang tumayo at nilapitan ako. Hi Marie! Kumusta ka? Malapad ang ngiting bati niya sa akin. Kung hindi ko lang nabasa sa mukha niya na sincere siya, iisipin kong iniinsulto niya ako.
Tahimik lang sina Ate Cristel at Kuya Ralph habang nakamasid sa amin dalawa. Hindi ko alam kung anong ikikilos at kung paano sasagutin yung tanong ni Rian. Sa huli, nagpasya na lang akong suklian siya ng isang tipid ng ngiti. Pasimple niya akong pinasadahan ng tingin mula ulo hanggang paa at ganun din ang ginawa ko. Hindi ko maiwasan makaramdam lalo ng insecurity. Nakasuot siya ng bestida na hindi umabot sa tuhod ang haba. Maganda si Rian, sexy at mahubog ang katawan. Alam kong ilan yun sa mga dahilan kaya hindi siya makalimutan ni Jace. Muli niyang niyakap at hinalikan si Rihanna bago nagpaalam sa akin. Tinanguan ko lamang siya at tinanaw habang palabas siya ng bahay. Hinatid siya sa sakayan nina Kuya Ralph at Ate Cristel. Ganun nila kamahal si Rian. Naiwan ako nakatayo sa may pintuan, halos tulala. Noon ko lang na-realize na wala pala talaga akong laban kay Rian. Kahit matagal na silang hiwalay ni Jace, nananatili at mananatili pa rin siyang parte ng pamilya ng lalaking pinakamamahal ko. Sa kabila ng pagsisinungaling ni Jace ay pinatawad ko pa rin siya, kahit masakit. Kasi mahal ko siya. At sigurado ako na siya ang gusto ko makasama hanggang sa pagtanda. Hindi lang isang beses bumisita si Rian sa pamilya ni Jace. Friends kami sa Facebook kaya nakikita ko lahat ng post niya. May in-upload pa nga siyang pictures kasama ang mama at tiyahin ni Jace na kumakain ng lomi. Madalas din sila magkita at mamasyal ni Ate Cristel kasama ang ibang friends nila. At tuwing bago siya bumalik sa trabaho, ay dadaan muna siya sa bahay para humalik at yumakap sa baby nila ni Jace na si Rihanna. Hindi na lang ako nagkomento para wala na rin kaming pagtalunan pa ni Jace. Pero deep inside, masakit. Sobra. I was quiet but I was not blind. Alam kong mahal pa rin ni Jace ang ex niya dahil nahuli ko siyang gumawa ng bagong account para i-stalk si Rian. Lahat naman ginawa ko. Pinakisamahan ko na maayos ang pamilya niya sa kabila ng cold treatment nila sa akin, lalo na ng Ate Cristel niya. It hurts knowing you tried your best and it still wasn't good enough. October, pumayag si Jace na pagbigyan ng hiling ni Mama na doon muna kami sa Rizal. Mainit ang naging pagtanggap ng pamilya ko sa kanya, lalo na si Mama. Tuwang-tuwa sila, lalo nang malaman na may talent si Jace sa pagkanta at masipag din magluto.
Pero hindi nakaligtas sa kanila ang isa sa mga toxic traits ni Jace. Yung nagwawala kapag napapasobra sa pag-inom ng alak. Isang beses, nag-away kami. Agad siya nag-impake at pumunta sa tiyahin niya na sa kabilang barangay nakatira. Hindi ko siya pinigilan. Pagod na rin akong unawain siya kahit mahal na mahal ko siya. Hindi man magsalita si Mama, alam kong nasaktan siya sa nangyari. Sa huli ay narealize kong hindi ko kaya mawala si Jace kaya nagpasama ako kay Mama para sunduin siya sa Malaya. Maayos naman siya nagpaalam sa tita niya. Ipinakilala niya muna kami ni Mama bago siya sumama sa amin pabalik ng Jalajala. Nang matapos ako sa pagbabalik tanaw, isang malakas na sampal ang sinagot ko kay Jace. Hindi ako makapaniwala maririnig ko yun mula sa kanya. Napakasakit para sa akin ang sinabi niya pero mas nasaktan ako para sa baby ko. Wala pa nga siya sa mundo, parang itinatakwil na ng sariling ama. Napahagulgul ako ng malakas dahil sa magkahalong galit at sakit na nadarama. Natatarantang pumasok si Mama sa kwarto namin. Panay ang tanong kung ano nangyari, kung bakit ako umiiyak. Pero sa halip na sumagot, ay niyakap ko na lamang ng mahigpit ang aking ina. Hinayaan niya akong umiyak sa balikat niya. Nabasa ko ang diary ni Jace at nakasaad doon na hindi raw siya masaya na magkakaanak na kami. Dahil si Rian pa rin ang laman ng puso niya. Hinihintay niya pa rin ito. Umaasa pa rin siya magkakabalikan silang dalawa, magkakatuluyan at bubuo ng pamilya. Mapait akong napangiti. Pakitang tao lang pala lahat, pati ang pag-post niya sa social media ng PT result ko. Nagtapat ako kay Mama tungkol sa totoong estado ng relasyon namin ni Jace. Pinayuhan niya akong huwag magpadalos-dalos ng desisyon, lalo na at magiging nanay na ako. Kaya naman sinubukan kong ayusin ang relasyon namin ni Jace, lalo na nang mabalitaan kong may boyfriend na si Rian. Bumalik kami ng Laguna, pero sa halip na sa bahay nila ay naghanap kami ng mauupahan. Swerteng nakakita naman kami ng mura at sakto lamang sa aming dalawa. Nakita kong unti-unting nagbago si Jace. Naging mas maalaga at lalong nagsipag sa trabaho. Palagi may pasalubong na prutas at ipinagluluto ako ng masasarap na pagkain. Naging panatag na ang loob ko kahit paminsan-minsan ay nahuhuli ko pa rin na mini-stalk niya ang ex niya. Alam kong hindi na babalikan ni Rian si Jace, lalo na magkakaanak na kami. Nawala na rin ang pagdududa niya tungkol sa dinadala ko at napalitan yun ng pagkasabik na natural lamang sa isang lalaking malapit na maging ama.
Naantig ang damdamin ko sa tuwing hahalikan niya ang umbok ng tiyan ko at sabay kaming hahalakhak kapag gumagalaw si baby na para bang nakikipag-usap sa amin. Month of May, bumalik kami sa bahay nina Jace dahil kailangan may kasama ako kapag naisilang ko na ang anak namin. Kaya lang, nagkaroon ng problema sa trabaho si Jace at napadalas ang pag-inom niya. Bumalik din ang pagkahumaling niya sa sigarilyo. Sumapit ang kabuwanan ko, pero wala kaming ipon ni singkong duling. Abot-abot na sermon na naman ang natanggap namin mula sa mga kapatid ng mama ni Jace dahil doon. Katapusan ng Mayo, humilab ang tiyan ko at iyak ako ng iyak dahil sa sobrang sakit. Ganun pala kahirap mag-labor. Hindi pumasok sa trabaho si Jace at buti na lang dumating ang isa niya pang nakatatandang kapatid na babae, si Ate Rose. Pinahiram niya kami ng 2,000 para makapunta na sa ospital. Kasama ko si Jace na noon ay natataranta. Sumama rin ang mama niya na siya nag-asikaso ng mga dadalhin kong gamit sa panganganak. Pagdating sa ospital, ay sumailalim muna kami sa screening para sa COVID-19. Nang makitang wala naman kaming sintomas, ay pinapasok na kami sa waiting area. Sobrang sakit na ng tiyan ko at pakiramdam ko lalabas na si baby anumang oras. Pero sabi ng doktor na tumingin sa akin, hindi pa raw bukas ang sipit-sipitan ko. Kasunod nun ay isang masamang balita. Tumawag ako sa ER. Pasensya na pero wala na raw bakanting ward. Maghanap na lang po kayo ng ibang ospital o hindi kaya sa lying in na malapit. Pakiramdam ko nanlaki ang ulo ko sa sinabi ng doktor. Naiinis man at dismayado, sinubukan ni Jace na maghanap ng malapit na lying in. Nagtanong siya sa ate niya at mga kakilala, pero hindi rin pala kami pwede dahil wala kaming PhilHealth. Napaiyak ako lalo dahil sa bukod sa sobrang sakit, baka wala kami makitang ibang ospital na pwedeng lipatan. Hindi na rin ako makakilos dahil sa sobrang sakit na nararamdaman. Siguro naawa sa akin yung doktora na nagpapaanak o baka dininig ng Panginoon ang mga piping dasal namin. Sinabi ni doktora na kung wala na talagang choice, ay sabay-sabay niyang paaanakin kaming limang naron. Muli ako napaiyak, pero hindi na dahil sa takot at pag-aalala, kundi tears of joy.
Naging successful ang operasyon ko. CS ang nangyari dahil nga hindi raw active ang cervix ko. Kung pinilit kong inormal, baka mapunit to. Dahil sa epekto ng anesthesia, hindi ko namukhaan ang anak ko nang ipakita sa akin ni doktora. Pero sa kabila ng pamamanhid ng buong katawan, ay nagpasalamat ako sa kanya dahil hindi niya kami pinabayaang mag-ina. June 2, 5:41 a.m. nang lumabas si baby. Matagal na naming alam na babae dahil sa ultrasound. Mrs., ano pong ipapangalan niyo kay baby? Jazz Madison. Sagot ko sa napakahinang boses, kaya pinuulit niya pa sa akin ang pagbigkas. Nang tanungin niya kung anong ibig sabihin ng pangalan ni baby, ay ngiti lamang ang aking naging sagot. Akala ko ay doon na matatapos ang paghihirap ko pero nagkamali ako. Alas 10 ng umaga ng June 2 ay nilagnat ako na mataas. Pinunasan nila ako ng basang bimpo pero hindi pa rin humupa ang lagnat ko. Sabi ni doktora, normal lang daw yun sa mga na-cesarean. Pero dahil nga sa kasagsagan pa noon ng COVID-19, ay nagsagawa sila ng swab test. At positive ang naging result. Isang araw kong hindi pinadede si Baby Maddie. Katakataka ang pagiging tahimik niya. Ni hindi siya umiiyak. Kaya naman maya-maya ay tinatapik siya ng mga nurse. Pero narinig kong umiyak sa unang pagkakataon si Jazz Madison nang sumailalim din siya sa swab test. Hindi lang iyak kundi malakas na palahaw. Awang-awa ako sa anak ko pero wala akong magawa. Nakahinga lang ako ng maluwag nang negative ang naging result ng swab test niya. Nang sabihin nilang ililipat na ako sa COVID ward at maiiwan ang anak ko kasama ng apat pang sanggol na bagong silang din, ay nagpagawa ko ng kasulatan na merong pirma ko. Sigurado ka na ba sa desisyon mong yan, Mrs.? Kapag may nangyari sa baby mo, hindi na kargo ng ospital yan dahil pinilit mong isama siya sa COVID ward kahit alam mong positive ka sa virus at pwede siyang mahawa sa'yo. Natakot akong baka mapalitan ang baby ko. Kaya kahit delikado, mas pinili ko makasama siya sa loob ng COVID ward. Opo, doktora. Sigurado po ako.
Walang kamalay-malay si Jace at ang pamilya niya sa naging sitwasyon namin mag-ina. Nang malaman ng mga namumuno sa barangay na positive ako sa COVID-19, ay nakwarantin ang buong pamilya nila. Kaya naman halos isang linggo na hindi nila kami nadalaw. Nilakasan ko na lang ang loob ko para sa anak ko, kahit may mga pagkakataong parang bibigay na ang isip ko dahil sa sunod-sunod na dagok na nararanasan ko. May mga sandali pang bigla na lang nagsasarado ang pinto ng banyo sa kwartong kinaroroonan namin mag-ina. Nang sa wakas ay matapos ang quarantine nina Jace at nakabalik ng ospital, ay umiyak siya dahil hindi niya pa rin kami pwedeng makita. Mabuti na lang at pinahiram sa akin ni Ate Rose ang isa niyang cellphone. Nabawasan ang pagkainip at lungkot ko sa COVID ward. Halos araw-araw ay kausap ko si Jace sa video call. Doon niya lang din nasisilayan ang anak namin. Isang araw bago kami makalabas ng ospital, ay may bagong problema na naman. Umabot ng 44,000 ang bill namin kasama na ang kay Maddie. At hindi alam ni Jace kung saan pupulutin ang ganong kalaking halaga. Sobra akong nanlumo. Bakit para yata kaming pinarurusahan at pinahihirapan? Nakahiram si Jace sa mga tiyahin niya sa Rizal, lola sa probinsya at ate na teacher. Talagang sa huli, pamilya pa rin ang magiging takbuhan at tutulong sa atin ng walang pag-aalinlangan sa oras ng kagipitan. Nagpadala rin ng pera si Mama, pero hindi pa rin sapat kahit isama pa yung advance na sweldo ni Jay sa boss niya. Gulong-gulo man ang isip ko, pilit pa rin akong nagpakatatag. Konting tiis na lang, anak. Makakalabas rin tayo sa ospital at makakauwi sa bahay. Marami naghihintay sa iyo doon. Lalo na ang lola mo, mga tita at tito. Makakasama rin natin ang papa mo. Pumiyok ang boses ko dahil sa paninikip ng dibdib. Mahigpit kong niyakap si Maddie habang umiiyak. Mabuti ang Diyos. Alam kong malalampasan din namin ang mga pagsubok. Napangiti ako habang pinagmamasdan si Maddie. Parang kahapon lang, karga ko siya habang umiiyak dahil hindi ko alam kung paano ba kami makakalabas sa ospital. Pero ngayon, ay makulit na siya at marunong na magsabi ng mama at papa. Kay bilis nga naman ang panahon. Isang tulog na lang at magiging isang taon na ang anak namin ni Jace. Namangha kami at sobrang naging pasasalamat namin. Una, sa Diyos. At pangalawa, sa mga taong nagsilbing Good Samaritan na sumagot ng bills ni Maddie sa ospital. Wala kaming binayaran kahit piso.
Totoo nga pala talaga ang milagro, ang kapangyarihan ng dasal at pananampalataya. Naaalala ko kung sino ang nagbigay ng pangalan sa anak ko at muli akong napangiti. Si Ate Chi, ang panganay na kapatid ni Jace. Jazz dahil mahilig sa musika si Jace. Bagay na bagay sa anak ko ang second name niyang Madison, na nangangahulugang Gift of God. Siya ang pinakamagandang regalong natanggap ko sa buhay ko, na mahal na mahal ko, namin ni Jace. Para bang iginuhit ng tadhana maging ang pangalan ng anak namin. Lahat ng pagsubok na dumaan noon ay hindi namin akalaing malalampasan namin. Naging close kami ni Ate Cristel na paboritong tita ni Bibi. Palibhasa siya ang lagi nakikita at nakakasama nito. Si Madi rin ang dahilan kaya ang buhay para sa amin ay naging mas makulay at naging daan sa mas matibay naming samahan ni Jace at pagmamahalan.